Magandang buhay, si Roel Mendoza Taño po pala. At sa video po na ito ay mayroon tayong pag-uusapan. Dahil nakatanggap ako ng comment at medyo alarming po ito dahil ang isang S S S pensioners po ay pumunta na talaga sa ano S S S branch para tanungin ang sinasabi ng ano ba yung napanood nila. Sabi niya dito, wala talagang natanggap na thirteen thousand five hundred na ayuda dahil fake news po. Kakagaling ko lang sa S S S at wala daw silang alam na patungkol po dito. Ngayon po, gusto ko lang pong iklaro po sa inyo. Be careful sa inyo pong pinapanood na vlog. Dahil doon kayo tumitingin sa iba, pero sa akin kayo nagagalit at nagrereklamo na ang akin pong binavlog ay pawang katotohanan lamang. At alam ko kung saan yan nanggaling ang balitang iyan. At isa itong vlog na ito. Sabi po dito, magandang balita mga senyor. thirteen thousand five hundred bonus kumpirmado na sa S S S at G S I S ngayong November. So alam kong napakaraming mga gumagawa nito na para pang-hook at pandagdag ng kanilang views. So tingnan natin bakit maging careful tayo sa ating pinapanood na vlog. Tingnan natin ha. Kunin ko ang video at i-dissect natin kung totoo ba ang kanyang sinasabi o hindi.
P thirteen thousand five hundred bonus para sa first batch. Kung isa ka sa mga S S S pensioners, ito na ang pinakahihintay mong balita para sa Nobyembre twenty twenty-five. Ang balitang ito ay magbibigay liwanag at malaking tulong sa bawat pensioner na matagal nang naghihintay ng dagdag na pera sa kanilang buwanang pensyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng detalye tungkol sa malaking bonus, ang opisyal na schedule ng S S S pension.
So putulin ko muna. Ito po ang napansin ko. Hindi po dapat kayo maniwala dito dahil ang nag, ano po, nagsasalita ay hindi tao. Yun po ay A I or Artificial Intelligence. Ginagamit lang po ng may-ari ng vlog or ng YouTube channel na yan yung mga A I para po makapera sila ng marami. Pero ang totoo po niyan, hindi po yun totoo ang kanyang sinasabi. Lahat po yun ay fake news. Kaya naman kayo ay magagalit sa amin na lahat ng magandang vlog ay binibigay po namin sa inyo. At sobrang sayang po na kayo po ay napanood doon. Kasi yung iba pumunta na talaga sa kanilang, uh, S S S branch, ay yung iba nga nag-withdraw kahit wala pong laman.
So hindi po totoo ang kanyang sinasabi. Pawang gawa-gawa lang po niya ng A I para po magkapera sila. At wala pong thirteen thousand five hundred na bonus sa S S S at G S I S po. Yan po ang buong kwento. At ang ating pong pakinggan ang kanyang sinasabi.
At syempre, ang anim na malalaking updates na dapat malaman ng bawat pensioner. Kaya manatili hanggang sa dulo ng video upang hindi mo ma-miss ang kahit isang importanteng impormasyon na makakatulong sa iyong pang-araw-araw na gastusin. Unahin natin ang pinaka-main event, ang thirteen thousand five hundred bonus para sa first batch ng mga pensioners ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Maraming S S S pensioners ang nagtatanong kung paano ito makukuha at kailan eksaktong idedeposito sa kanilang account. Ayon sa opisyal na impormasyon mula sa Social Security System, ang mga kwalipikadong pensioners ay makakatanggap ng bonus kasama ng kanilang regular na pension payment sa unang batch ng Nobyembre. Ang bonus na ito ay malaking tulong lalo na sa panahon ng pagtaas ng presyo ng bilihin, kuryente, tubig, gamot, at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Bukod sa thirteen thousand five hundred bonus, may karagdagang twelve thousand five hundred bonus para sa ibang batches ng pensioners. Ang pagkakaiba ng dalawang bonuses ay nakabase sa batch schedule ng S S S, kaya mahalagang malaman kung aling batch ka kabilang upang hindi ka mawalan ng pagkakataon na maklaim ang iyong bonus. Ang pagkakaalam sa batch schedule ay makakatulong sa iyo upang planuhin ang iyong budget at mga gastusin sa buwan ng Nobyembre. Huwag mag-alala, sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang eksaktong petsa ng release para sa bawat batch, pati na rin ang mga hakbang upang masigurong walang aberya sa pag-release ng iyong bonus. Isa sa mga pinaka-importanteng topic na dapat malaman ng bawat pensioner ay ang anim na malalaking updates mula sa S S S na makakaapekto sa lahat ng pensioners. Una, may pagbabago sa schedule ng monthly pension release. Ang ilang batch ay maaaring ma-advance o ma-delay depende sa internal processing ng S S S at sa mga holiday schedule ng bangko.
Ang update na ito ay naglalayong masigurong maayos ang distribution at walang magiging overlap sa pag-credit ng funds sa mga bank accounts ng pensioners. Ang pagbabagong ito ay nakakatulong sa transparency at mas maayos na serbisyo sa bawat pensioner. Pangalawa, may bagong proseso para sa pag-claim ng pension. Kung ikaw ay may special conditions tulad ng disability, medical requirement, o iba pang espesyal na sitwasyon. Ang update na ito ay naglalayong mapabilis ang proseso at masigurong walang matatagong problema sa mga dokumento.
Kung ikaw ay may ganitong kondisyon, siguraduhin updated ang iyong S S S records upang walang delay sa iyong pensyon at bonus. Ang hakbang na ito ay napakahalaga para sa mga senior citizens na may health concerns dahil ang maagang release ng pension at bonus ay malaking tulong sa pagbili ng gamot at pangangalaga sa kalusugan. Pangatlo, may bagong online facility ang S S S na pwedeng gamitin ng mga pensioners upang makita ang status ng kanilang pensyon at bonus. Sa halip na pumila sa opisina, maaari mo nang i-check ang iyong account online at makita kung kailan eksaktong matatanggap ang iyong bonus. Ito ay malaking convenience lalo na sa mga senior citizens na ayaw ng mahabang pila at gustong mas mabilis ang serbisyo. Ang online facility ay may step-by-step na guide para sa mga pensioners, kaya kahit hindi ka tech-savvy ay madali mong magagamit ito. Pinanpaing pat may update sa requirement ng mga dokumento para sa pension release. Siguraduhin na ang iyong uh, valid I D, S S S number o iba pang supporting documents ay up-to-date. Ang mga pensioners na hindi kompleto ang requirements ay maaaring madelay ang kanilang bonus at pension, kaya mahalaga na i-double check ang lahat bago ang petsa ng release. Kasama sa mga dokumento ang birth certificate, marriage certificate kung married, at iba pang proof of eligibility. Ang pagkakaroon ng kompletong dokumento ay nakakatulong sa mabilis na processing ng bonus at pension. Panglima, may adjustment sa computation ng pension amount para sa ilang kwalipikadong pensioners. Ang adjustment na ito ay base sa bagong cost of living index at inflation rate ng bansa. Ang ibig sabihin nito, ang ilan ay makakatanggap ng mas mataas na pensyon kaysa dati, kaya huwag kalimutang i-check ang iyong updated S S S statement. Ang adjustment na ito ay napakahalaga dahil nagbibigay ito ng karagdagang financial support sa mga pensioners, lalo na sa panahon ng inflation. Pang-anim at huli, may bagong hotline at customer service channels na inilunsad para sa mabilis na assistance sa mga pensioners. Kung may katanungan tungkol sa iyong bonus, pension, or iba pang updates, maaari kang tumawag o mag-message sa bagong support system ng S S S. Ang layunin nito ay masigurong bawat pensioner ay makakatanggap ng tamang impormasyon at tulong kung kinakailangan. Ang pagkakaroon ng reliable customer service ay nagbibigay ng kapanatagan sa bawat pensioner dahil alam nilang may maaasahan silang tulong sa oras ng pangangailangan. Nalika na ng thirteen thousand five hundred bonus. Para makuha ito, tiyaking nakarehistro ka at updated ang iyong S S S account. Para sa mga first batch recipients, ang release date ay nakatakda sa unang linggo ng Nobyembre. At ito ay direkta sa iyong bank account o kung saan ka nakapag-set up ng payout method.
Huwag magpanik kung hindi pa ito lumalabas sa unang araw ng Nobyembre dahil depende ito sa batch processing ng S S S at sa holiday schedule ng mga bangko. Mahalagang maging pasensyoso at i-monitor ang iyong account upang masigurong matatanggap mo ang bonus sa tamang oras. Bukod sa bonus, ang karagdagang twelve thousand five hundred ay para sa ibang batches, kaya kung hindi ka kabilang sa first batch, siguraduhin alam mo ang schedule ng iyong batch. Ang lahat ng updates na ito ay bahagi ng program ng S S S para masigurong lahat ng pensioners ay makakatanggap ng karampatang tulong at hindi maantala ang kanilang pensyon. Ang pagkakaroon ng malinaw na batch schedule ay makakatulong sa mga pensioners upang maayos nilang planuhin ang kanilang budget at gastusin para sa buong buwan. Para sa mga bagong pensioners, huwag mag-alala kung medyo nakakalito ang proseso. Ang mahalaga ay nakarehistro ka sa S S S, kumpleto ang iyong dokumento, at alam mo ang eksaktong schedule ng release ng iyong pension at bonus. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga instructions ng S S S, magiging smooth ang iyong claim process. Maaari ka ring humingi ng tulong sa mga kaibigan, pamilya o sa S S S hotline kung sakaling may hindi malinaw sa proseso. Isa pang mahalagang bagay na dapat tandaan ay ang pagbabago sa paraan ng pension release sa mga bangko. May ilang bangko na nag-a-adjust ng kanilang processing schedule kaya maaaring magbago ang eksaktong petsa ng credit sa iyong account. Kaya mainam na i-monitor ang iyong bank account sa loob ng buong linggo ng release upang masigurong walang aberya. Ang ganitong paraan ay nakakatulong sa mga pensioners na planuhin agad ang kanilang budget para sa buwan ng Nobyembre. Bukod dito, may update din sa mga pensioners na may joint pension o kasama sa kanilang family benefits. Ang S S S ay nagbigay ng guidelines kung paano hahatiin ang bonus at pension sa mga joint accounts upang walang magiging conflict o delay sa release. Mahalaga para sa mga married pensioners o sa mga may dependents na alam ang tamang procedure para hindi magkaroon ng aberya sa kanilang claim. Uh, hindi rin dapat kalimutan ang importance ng record keeping. Ang bawat pensioner ay dapat may kopya ng kanilang S S S statements, receipt, at proof of claim ng pensyon at bonus. Ito ay magsisilbing proteksyon sakaling may magiging problema o discrepancy sa account. Sa ganitong paraan, mas madali ang verification at mas mabilis ang resolution sa anumang issue. Para sa mga senior citizens na may health concerns, ang extra bonus ay malaking tulong sa pagbili ng gamot at iba pang pangangailangan sa kalusugan.
Ang thirteen thousand five hundred bonus at karagdagang twelve thousand five hundred ay maaaring gamitin sa medical check-ups, vitamins, at iba pang essential items na makakatulong sa kanilang well-being. Ang ganitong financial support ay nagbibigay ng peace of mind sa mga pensioners at sa kanilang pamilya. Mahalagang tandaan din na ang S S S ay patuloy na nag-a-update ng kanilang system upang mas mapabilis ang release ng pension at bonus. Kasama dito ang online application, online monitoring, at customer service assistance. Ang layunin nito ay masigurong lahat ng pensioners ay makakatanggap ng kanilang karampatang benepisyo ng walang hassle at delay. Ngayon, tatalakayin natin kung paano maghanda para sa bonus at pension release. Uh, una, siguraduhin updated ang iyong S S S records. Uh, pangalawa, tiyaking tama ang iyong bank account details at payout method. Pangatlo, i-monitor ang online portal ng S S S para sa anumang announcement. At pang-apat, magkaroon ng kopya ng lahat ng importanteng dokumento upang mas mabilis ang verification kung kinakailangan. Ang lahat ng updates na ito ay patunay na seryoso ang S S S sa kanilang mandate na protektahan ang kapakanan ng mga pensioners sa buong bansa. Sa panahon ngayon, ang bawat piso ay mahalaga, kaya ang thirteen thousand five hundred at twelve thousand five hundred bonuses ay malaking tulong para sa pang-araw-araw na gastusin, gamot, utilities at iba pang pangangailangan. Bilang recap, ang mga importanteng punto na dapat tandaan ay una, thirteen thousand five hundred bonus para sa first batch ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Pangalawa, twelve thousand five hundred bonus para sa ibang batch. Pangatlo, anim na malalaking updates na makakaapekto sa schedule, proseso, computation, at customer service ng pension. At panghuli, siguraduhin updated ang iyong S S S account at kumpleto ang dokumento para walang delay sa iyong pensyon at bonus. Huwag kalimutang i-check ang online portal ng S S S at maging updated sa kanilang mga announcements. Ang mga updates ay patuloy na nai-release, kaya mahalaga na ikaw ay informed upang maiwasan ang anumang problema sa pagkuha ng iyong pensyon at bonus. Sa dulo, ang mensahe sa lahat ng pensioners ay simple lamang: maging handa, maging updated, at siguraduhin alam ang schedule ng iyong batch para ma-enjoy mo ang thirteen thousand five hundred at twelve thousand five hundred bonuses ng walang aberya.
Ang S S S ay patuloy na nagtatrabaho para sa kapakanan ng bawat pensioner sa bansa, kaya samantalahin ang bawat opportunity na ito. Kung ikaw ay isang S S S pensioner, ngayon na ang tamang oras para planuhin ang iyong budget ngayong Nobyembre at tiyaking ma-maximize ang bonus at pensyon na matatanggap mo. Huwag ding kalimutang ibahagi ang impormasyon na ito sa iyong mga kaibigan at kamag-anak na pensioners para lahat ay maabisuhan at makapaghanda. Ang pagbabahagi ng balitang ito ay makakatulong sa mas maraming pensioners upang maging handa sa kanilang financial planning. Sa huli, ang thirteen five hundred bonus at karagdagang twelve five hundreds ay hindi lamang pera kundi isang oportunidad na masiguro ang mas maginhawang pamumuhay sa darating na buwan. Ang bawat pensioner ay nararapat lamang makatanggap ng tamang suporta mula sa S S S at ang mga updates na ito ay patunay na pinapahalagahan ang bawat isa. Huwag palampasin ang pagkakataong ito at maging proactive sa pag-monitor ng iyong S S S account at pag-prepare ng mga kinakailangang dokumento.
Yan po ang sabi kong fake news. Hindi po kaming mga nagsasabi ng katotohanan ng mga vlogger. Kayo po ang ginagawa ninyo, doon kayo nanonood sa kanila, yung mga A I, at napaniwala nila kayo para po pagpipirahan lang nila. So the reality is, hindi po yung totoo. Kami po talaga ang totoo nagsasabi. Kaya naman ang gagawin niyo po ngayon, i-refrain, i-block niyo na po yan. Kahit nga yung ano ko, yung, yung vlog ko kinukuha nila eh, para i-post sa kanilang channel. At walang pahintulot galing sa akin. Paano ko nga yan ma, ano na, hindi na siya makapunta sa aking vlog. So yun, be careful po tayo. Huwag masyadong maniwala. I-research kapag meron kayong katanungan. At kapag A I nagsasalita, i-block mo. At that's it for today. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ating content for today, huwag mo namang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. At sa hanggang, na, hanggang sa uli nating pagkikita, bye-bye po at maraming salamat.